Yun, what's up mga ninong, mapagpalang araw sa inyo. Uh, for today's video, mag magsasaksak tayo ng uh, para sa P N B and para sa adeno. Yan, isa sa sasaksakan natin yan. Ito ay anak ng uh, Magic Florian, nakakross sa Thomas six na babae. So, yun. Simulan na natin. Ayan, yung dalawang inakay na yan, malaki na. Pangalawa, ito naman yung susunod na sasaksakan natin. Ito naman ay uh, uh, yung lalaki ay seven, uh, ni Jelly Rosier, saka itong uh, kay Philip Norman na na ano to, Gazpacho yung line nito. So, yun. Bakit nga ba natin kailangan ano, bigyan ng P N B, pamparamixo at saka ng pang-adeno? Kasi hindi natin maiiwasan na baka mamaya may makuha sa sa pagpapadala natin na O L R ng, ng adeno o kaya ng paramixo. Ganon din yung pang salmonella. Kaya, kaya binibigyan natin sila ng, ng vaccine. Pero usually naman, binibigyan din to ng vaccine pagdating doon sa O L R. So yun nga mga ninong, tapos na tayo magbigay ng vaccine sa mga young birds natin na ipapadala sa O L R. Uh, bali, nagbibigay ako ng vaccine para sa young bird, mga siguro yung makikita nyo yung pakpak nila ay tuyo na. Yun, magbibigay ako ng panguna, bibigyan ko yung pang salmonella. Tapos, katulad nito, yung ganyan na kalaking inakay, saka ako bibigyan ng P-, P N B yung para sa paramixo at saka yung para sa adeno. Kasi baka mamaya magbigay kayo ng mga ganun na gamot, eh hindi pala angkop din sa edad nung ano, inakay. Kasi hindi ko pa rin nasusubukan na magbigay ng pamparamixo at saka pang adeno ng sobrang bata, yung mga kasing edad nito. Ito, yung nandito sa taas. Ayan. Hindi ko pa na, hindi ko pa, hindi pa ako nakapagbigay ng ganyan, ng pang ganun na vaccine para sa ganitong edad.
Baka kako masobrahan ay mamatay. So, yun yung iniiwasan natin. Sayang yung panahon na ginugol natin na pag-aalaga doon. Tsaka sa, syempre, yung pagkukondisyon sa mga breeder natin. Ayan. Bale, ito ay, ano, linyada nito is Philip Norman na Gazpacho. Ang ano to, lahi nito ay kasi kalahi niya si Aski na ano ni Wolverine. Nanay. Nanay o tatay? Basta ganun. So ayun mga ninong, yan yung pagbibigay natin ng vaccine. Then, alam nyo na, daily routine tayo. <laughs> Yan. Dumi na nila. Yan. Palit ulit tayo ng tubig for, uh, for today na ano nila na inumin para sa tagay nila ay uh, Primilac. Yung Primilac eh para sa ano yun, pang-maintain sa eh, digestion nila. Yan, so timpla muna tayo ng tagay nila. Okay? Stay tuned mga ninong. So mga ninong, yung gamit ko para sa Sunday, yan yung Primilac Pigeon. Yan. Nakikita nyo, para sa ano, E. coli at saka Salmonella. Tapos, ayan, paano siya gamitin? two tablespoons sa isang galon na tubig. Mm-hmm. Nakita nyo na. O, so, ano mo tayo? Timpla muna tayo. So yun mga ninong, tapos na tayo sa daily routine natin. Nabigyan na rin natin sila ng pagkain nila. Tsaka na pinalitan natin yung tubig para doon sa supplements. Bali na, nabigyan na rin natin ng vaccine yung dalawang nandito na sa second floor tsaka yung third floor na mga young birds. Nandun na lang sa pang-apat ang ani natin. Bibigyan natin, which is tatlong young bird yun na bibigyan na lang ng pang paramixo tsaka pang adeno. Then sa susunod na video natin ay bibidyohan ko yung ipapadala natin sa O L R. Okay? So yun mga ninong, sana ay uh, na-entertain kayo sa video natin. Uh, please pakipollow na lang din yung YouTube channel natin, C M Padua Loft, tsaka sa Facebook. Maraming salamat. Peace mga ninong.